Magandang araw po muli mga ka-gamefowl enthusiast. Sabayan po nyo akong uh, mag-explore at tuklasin ang mga game fowls po dito. Andito po tayo ngayon sa booth ng CROWLAND GAMEFARM ni Congressman Lawrence Wacnang ng uh, Tabuk, Kalinga ng Cordillera Administrative Region. Karamihan po sa mga nakadisplay na game fowl po dito sa mga battery cages ay ang kanyang White Butchers Game Fowl. Ito ay kapansin-pansin dahil sa mga puting balahibo at matikas na tindig. May matalas na galaw at agresibong estilo sa laban. Matibay ang katawan, mabilis sa atake at may mataas na tsansa ng panalo sa mga labanan. Ang kanyang mga game fowls ay may price tag na gaya ng mga sumusunod. Ang kanyang White Butcher ay nagkakahalaga ng twenty-five thousand pesos at ang kanyang Larry Carter Gold ay twenty-nine thousand pesos at ang kanyang mga trio ay may price tag na forty-five thousand pesos po. Kung kayo ang tatanungin, an-, alin ang inyong napili na panlaban? Ito naman ang kanyang Larry Carter Gold na may gintong balahibo, mabilis, matapang at may solidong depensa sa labanan. Kung nagustuhan po ninyo ang bidyong kagaya nito, ay huwag po kayong mag-atubili at huwag po niyong kalimutang pindutin ang thumbs up sign. At kung bago lang po kayo dito sa channel na to at hindi pa kayo nakasubscribe, ay huwag din po kayong mag-atubiling mag-subscribe na po sa channel na to. At para makasigurado, click na nyo ang notification bell para lagi kayong unang makapapanood ng mga bago nating upload. Hanggang dito na lang po muli. Adios, hasta la vista, mi amigos.